Hello, maayong hapon mga boss, maayong hapon sa inyo ha. Sa inyo tanan, maayong hapon dira. Kumusta? Nakadaog ba mo mga boss sa atuang Hot Probables karong adlaw na 087? Congratulations sa inyo mga boss kung nakapick mo sa atuang 087, no. Nana sa atuang extra mga boss ha. Ato nang gihatag karong adlaw, on the spot na siya mga boss. Congratulations kung nakapick mo ana. Okay? Mga boss, balikin nyo lantaw ato ang gi-upload ganihang video, ganinang buntag. Balikin po ninyo lantaw sa pasakay pag gitri gihapon mo didto kay nagito ato pasakay karon. Og ato ang regalo nag-upload gabi, balikin nyo lantaw mga boss ha. Okay, magpahabol ta karon sa para sa 5 PM mga boss. Sabay lang pod mo sa mga ganahan mo sabay. Okay, before ta mag-start mga boss, palihog kog like sa atong YouTube channel, BOSSREN3DVLOG. Then paki-subscribe mo pod kung wala ka pa ka-subscribe sa atong YouTube channel, then pa-hit ng notification bell para araw-araw po kayo na no notify din sa ating gina-upload na video araw-araw. Okay mga boss, mag-start na ta sa atong paghatag og pahabol karong 5 PM draw. Congratulations mga boss ha sa 087 kung nakapick mo ana ha. On the spot na karon atong gihatag mga boss. Kung nakalantaw mo sa atong mga video ganihang gi-upload, congrats sa inyo mga boss. Okay, magpahabol na ta mga boss, di nato langanon mga boss ha. Ito, sabay lang sa mga gustong sabay sa tuang pahabol karong 5 PM draw. Okay mga boss. Unang kombinasyon 3 8 1. 3 8 1 ang shadow niya mga boss kay 8 3 6. Ako naghatag hapon mga boss, gibalik po ako, gibalik lang nako karon po na. Gihatag na nako na gihapon sa inyo ha. Ako lang gibalik karon, okay? Respetare lang ng mga boss ha karong 5 PM draw. Ha, 381 and then 836, okay? Respetarin niyo mga boss. Target o rumble mo ana, okay? Next natin na ibibigay ay 973. Ako na po naggihatag mga boss, gibalik lang nako. Gipanghatag na nato ni mga kombinasyon na, gibalik lang nako sa inyo mga boss kay hot ni siya ng mga kombinasyon. Pagdala mo 3 karong 5 PM draw mga boss ha, ay magkalimot 4 2 8. Itlog na to puro lang shadow ani mga boss ha. Pag target og rumble mo, respeta rin niyo mga boss ang itlog to puro basig mo balik na karon. Okay? Yan mga boss ha. Ating ano pahabol. Respetare lang sa mga ganahan mo, respetar o ganahan mo sabay sa atong mga kombinasyon karong ano. Mga boss, kini double hatag na ko sa inyo karon kini double 377. Respetarin ninyo yung 377 mga boss karong 5 PM draw. Ang shadow niya ay 822 mga boss, 822 pag target o rumble mo mga boss. Okay?
Yan mga boss, ang ating pahabol para sa 5 PM. Respetarin lang ninyo sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo mga boss, okay? Okay, last combination mga boss ay 6 0 ay 680. Last combination 680 1 3 5. 135 iyang shadow mga boss. Atong tarungon be. 135 ang iyang shadow mga boss. Respetari lang ninyo ha. 1 3 5. Okay? 135 pag target o rumble mo na mga boss. Ha? Congratulations mga boss ha kung nakapick mo sa to ang hot probables karong adlaw 087. Congratulations sa inyo ha. On the spot ato ang guide karon mga boss. Balikin yung lantaw atong gi-upload ganina mga buntag mga boss ha, gi-upload nato og ato ang gi-upload gabi na sa regalo og pabonus og special kombinasyon. Balikin yung lantaw mga boss kay basig na amoy mabasin basin ba na amoy mauyunan didto, pick up pa lang ninyo. Pero ang inyong hotdog patad mga boss atong gipanghatag na kombinasyon mga boss ha. Sa akong ginaingon sa inyo ha, always na pag-pick lang mo og usa ka kombinasyon na kanang duol sa inyong dughan mismo ha mga boss. Ayaw niyo hotdog patad atong ihatag na kombinasyon mga boss. Pagkuha lang mo usa kanang duol sa inyong dughan ba og naapod sa inyong mga guide, okay? Moray pick up pa mga boss. And then ato ang pasakay mga boss, pag gito o gitri gihapon mo karong 5 PM ha. Mga boss, balikan yung lantaw atong pasakay pag gito gitri gihapon mo karon. Okay? Kay basing maggitri na atong pasakay karon, kay atong pasakay karon naggito lang karon ang atong pasakay, basig karong 5 PM maggitri na karon. Balikin yung lantaw. Pagdala mo 3 karong 5 PM mga boss, kung naamoy pamari sa 3, pagdala mo 3 karong 5 PM. Okay? Yan. Pagdala mo 3 sa 5 PM mga boss. Sa mga ganahan lang ha. Okay mga boss, mura na to ang pahabol karon sa 5 PM draw. O ginaot na makasabay mo sa atong mga hot kombinasyon, no? O ginaot na maka chamba na pud ta karong 5 PM draw og maka timing mo, makasabay mo og makapick mo og eksakto na kombinasyon sa atong mga gipanghatag, no? Ay mo kumpiyansa sa eskalera mga boss ha. Pag eskalera sad mo karong 5 PM draw. Aduna tay mga eskalera nagihatag ganihang buntag, and then may mga double gihapon ta. Recap to ninyo mga boss ang atong double, basin mag-double sad karong 5 PM draw. Ang eskalera mga boss, balikin yung lantaw, ulit-ulit na ako, okay? Ang eskalera, ha, balikin yung lantaw mga boss ang eskalera nato. And then ang ato ang Ato ang hot probables mga boss, balikin yung lantaw base na i-pick upon karon rang 5 PM sa atong hot probables. Ha, ang regalo nato ayon yung kalimti pod, balikin yung lantaw. Okay mga boss, ako lang gi-remind sa inyo ha tanan, okay? Pagdala mo tres karon 5 PM, karon 5 PM draws mga boss, lahos ni ha, lahos ni sa 9 PM ang tres mga boss. Ha, pagdala mo tres sa 5 PM og sa 9 PM mga boss, og mupatad man gani mo kung namoy duha ka kombinasyon dira of pairing ba na siya, parisin yung tres mga boss, basin ganahan mo ha, okay? Okay mga boss, mo exit na ko og daghang salamat sa mga naglantaw. Binili ko yung like mga boss before ta mag-exit. Pa-like naman sa ating YouTube channel BOSSREN3DVLOG, and then paka-subscribe ulit sa ating YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Nasa right side niyan mga boss, pindutin niyo lang dyan. And then i-hit niyo, pindutin niyo yung notification bell, and then hit niyo ang notification bell mga boss. Tapos para araw-araw kayo ma-notify doon sa mga video na ina-upload natin tuwing nag-upload tayo mga boss, okay? Dahil araw-araw po tayo nag-upload ng mga video mga boss, ha? Araw-araw po tayo nag-upload, okay? May exit na ko mga boss, og daghang salamat sa mga naglantaw, nag-like, or sa mga always nag-support sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Maraming maraming salamat po sa inyo. Okay? Congratulations po ulit sa mga nakapick ha sa atoang 087. Okay mga boss, exit na ako and good luck sa atoang 5 PM draw ngayon o hope to win ta karong adlaw. Hinaot na makasabay mo og maka-epic mo og saktong kombinasyon. Okay mga boss, bye bye, good luck and God bless po sa inyong lahat.